So ayan guys, ang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, BoknoyPalaboytv. So ayan, may nakita na naman tayong bagong kainan dito sa may Puypuy Bay, Laguna. So ayan, ito ang Earl Ramen Food House. So ayan, may iba't ibang pagkain na talagang sineserve dito. Kaya mga padyak, mga viewers, tara na at mag food trip dito sa Bay, Laguna.
So ayan guys, ang mapagpalang hapon sa inyo lahat. Tara at samahan natin muli na naman maglalaboy si BoknoyPalaboytv at ating pupuntahan ang bagong kainan dito sa Puypuy Bay, Laguna. Malapit lang naman ito sa Celebrity Ville, dito lang yan sa Puypuy Bay, Laguna. Kaya mga padyak, mga viewers, tara na at samahan natin mulit-muli na naman maglalaboy at hahanapin natin ang mga bagong bukas na kainan dito sa Bay, Laguna. Ito ang tinatawag na Earl Foods and Ramen House dito sa Puypuy Bay, Laguna. Talaga naman may iba't ibang klaseng pagkain na sineserve dito. May Filipino delicacies, street food, salad, and maki. At meron din silang dumpling. At syempre, ang ating pinakamasarap na paborito ay ang ramen at syempre ang kanilang halo-halo overload. At syempre pagpunta natin, napakaraming customer na kumakain dito na talaga namang sarap na sarap sa mga pagkain kanilang in-order. So ayan guys, tara na at pasyalan natin at tikman ang masasarap na pagkain dito sa Earl Food and Ramen House dito sa Puypuy, Laguna. So ayan, iba't ibang klaseng pagkain na talaga namang napakasarap, malasa at talaga namang iyong maiibigan. Tara na at ating tikman ang masarap na masarap na pagkain dito sa Earl Food House and Ramen House. Dito lang yan sa Puypuy Bay, Laguna. Kaya mga padyak, mga viewers, mga food lovers, tara na!